Hello, good morning guys. Ulam natin ay giniling with ampalaya at saka itlog at ayan. Saluyot yan na pinakbet. Ayan, pinakbet. Saluyot na dahon na with bawang. May konting sibuyas. May bagoong yan at suka. Yan ang almusal natin ngayon umaga guys. Ayan, ito yung ampalaya naman na may egg. With giniling yan guys. Mm. Baka sakaling mawala-wala yung aking hilo-hilo pag kumain ako niyan. Ayan, hilo-hilo talaga. Mag, ano. Ayan, thank you guys. Yan ang aming kanin. Ayan, ang kanin namin. Naka-ready to eat na. Ayan ang mga plato namin guys. Let's eat!